Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Ming, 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 ming. Oh, hanggang pang college mo na yan.
Natakot pa yung pusa eh. Laki naman kasi.
So ayun nga mga mare, samahan niyo ako ngayong araw mga mare kasi mamamalengke tayo mga mare. Nakita ko nga din mga mare yung malalagyan namin na wala na laman kaya nilagyan ko ng mga mare.
Oh, saan ka na naman pupunta?
Bulag ka ba? Eh di magbabasketball.
Anong magbabasketball?
Ah.
Tumigil ka.
Hoy, huwag mo akong pigil-pigilan ngayon ha. Mainit ulo ko. Tsaka isa pa, ba't ba pinipigilan mo ako mag-basketball ha? Napapahiya ako sa mga tropa ko eh.
Gusto mong malaman kung bakit.
Nako.
O ano, sige sabihin mo.
Eh kasi, napapansin ko pag nasa court ka, nagtitilian yung mga babae. Tapos kilig na kilig sila.
Hindi, wow.
Ewan ko sa'yo.
Di ko naman sila masisi kasi ang pogi-pogi mo.
Talaga.
Parang ewan to.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ay, nako. <laughs>
Kung maitim kayo at magkakaroon kayo ng sasakyan, huwag na kayo mag-heavy tint.
Ah. Bakit?
Yung sobrang dilim, puta ako kasi, one time, pina-flashlightan ako ng pulis. Tangina, umaga yun ha.
Pambira, umaga pa. Hindi ka na makita. Paano na paggabi?
Tao lang ako. Nagalit ako.
Hmm.
Binaba ko yung window ko.
Ah.
Alam mo sabi ng pulis, hala may driver.
You received the money I sent to you?
Nako. May pagdila-dila sa atin. Nako.
Ilan nga po? Ano yun? May pula. Hindi pwede, bawal. Ah, bawal. Tsaka sarado kami. Ah, sarado.
Sarado na bukas.
Pwede ka pasok. Saan? Sa puso mo.
<laughs> Talaga.
Tangin ng truck to, di pa ipakilo. Hayop na yan.
Basaga sa loob.
Bisit. Lakas ng ulan.
Bihira naman. Wow naman yung nagmamaneho. No wallet, no problem. <laughs> Ayos ah.
Good afternoon po, Tito.
Good afternoon.
Bah.
Ikaw ba yung nanliligaw sa anak ko?
Ayun eh.
Ah, opo, Tito.
Anong pangalan mo?
Ako po yun. Mark po.
Ah, Mark.
May bubuhay ka ba sa anak ko?
Nako!
Opo.
May trabaho ka ba?
Meron po, seaman po ako, tito.
Ah, seaman? Yun! Pagkuha mo nga lang inumin, ngayon nahawaw ka ba? Kuha mo na kape. Kape, gusto mo?
Lapit ah.
Sige lang po.
Bilisan mo na!
Seaman eh.
Sige, sige mo yung bisita mo. <laughs> Oh, kamusta naman yung pagsisiman mo? Okay ba naman yung kita?
Ah, sa ngayon, tito, depende. Ano ngayon eh, uso ang habagat ngayon eh, may bagyo ngayon.
Oh, sa bagay, may bagyo eh, no?
Ah.
Ano, kaya, kaya minsan jackpatan na lang, tito, talaga eh.
Oh?
Hmm, ganun talaga ang pamumuhay ng ano, ng mangingisda.
Huh?
Hmm, ganun talaga pamumuhay ng
Mangingisda ba?
Saglit, saglit. <laughs> Yan, yan. Ibalik mo. Bigay mo sa mami mo. Anak ng teting na yan.
Yung nanonood nito, ikaw na lang tatay ko para may katulong dito si mama sa bahay.
Ah.
O, ikaw na lang daw tatay niya.
Di pa sabay. Makakabili ng ganyang ilaw, ano? <laughs> Grabe. Panalo. Liwanag naman.
Pare, nabalitaan ko, hiwalay na daw kayo ng jowa mo.
Ako?
Ano ba naging problema? Eh, ang saya-saya ng relasyon nyo, di ba?
Tama ka pare, wala namang problema sa aming dalawa.
Hmm.
Pero mula nung nalaman ng asawa niya, pilit na niya kami pinaghihiwalay.
Malamang.
Sama ng ugali ng asawa niya pare, di ba?
Siya ba yung masamang ugali?
Matagal, tagal. Yes, Uncle.
Idol ko.
아저씨. Yeah, saxophone. You want sample? Okay. Uh, oh, very nice.
Ay, bilib. Napaanga pa yung matanda. Tinatarantado lang pala siya.
Nice.
Loko-loko si idol ko. Madali lang pala pag ganyan. X L yung ulo niya pero yung helmet niya small. Ay, nako. Lokohan talaga. Bagong pampalakas. Isa rin to.
Ganyan dapat itiw.
Paano yan? Nahuli ka na.
Pagkatulog kasi. Ayan, chinso.
Ang lungkot-lungkot mo na naman dyan, pare. Dapat magsaya ka. Biruin mo. Buong pamilya ng jowa mo. Boto sa'yo.
Maswerte ba ang tawag doon, pare?
Hmm.
Biruin mo mula sa asawa at sampu niyang anak.
Ah.
Inuwi yan lahat sa bahay.
Kaya naman pala ng problema. <laughs> May sinend pala sa kanya. Naka-loudspeaker pa talaga.
Gunit lang yun mo diha, ma'am. Ma'am, okay ba mo diha, principal sponsors? Gunit mo kay basig madala mo sa payong. Ha? Gunit lang yun, gunit. Gunit lang yun diha napita. Yes, padayon lang yun kaon.
Bumabagyo na pero.
Bahala pa sa payong, basta busog ta.
Basta mga kaon la.
Okay. <laughs>
Pais na.
Mm, lata naman. Oh, wala namang katok. Ayan. Okay naman. Ah, may katok.
Tol, ano, gabi na kita reseller sa ano, sa produkto ko, tol.
Oh.
Tagal na kitang inaaya eh.
Wow.
Ang kulit mo, tol. Matagal na kita sinabihan, di ba? Sabi ko ayoko mag-reseller ng produkto mo.
Ah.
Tol, madali lang naman magbenta. Isisingit mo lang sa libreng oras mo. Hindi naman
Hmm.
Hindi, eh syempre alam mo namang busy ako eh.
mahirap yun eh.
Alam mo namang busy ako, hindi ko masisingit yan. Tsaka pas, pas ako dyan sa ano, pagiging reseller.
Tol, napapansin ko, parang ano eh, parang wala kang suporte eh. Parang napakawalang kwentang kaibigan mo na, tol.
Hindi naman sa pagiging walang kwentang kaibigan, tol.
Ah.
Kaya lang kasi, ang dami-daming ano dyan, produkto dyan. Bakit yung napili mong ibenta siya?
Kaya naman pala eh.